Wala sang plano ang Liga ng mga Barangay sa siyudad sang Iloilo nga magbulig sa mga involved nga individual sa pag-abusar sang cash assistance nga para kuntani sa mga naapektuhan sang bagyo. Ginpahayag ini ni Councilor Irene Ong, presidente sang Liga ng mga Barangay sa siyudad, matapos ginpasaka sang Department of Social Welfare and Development ang kaso administratibo sa barangay officials nga involved sa AICS scandal. Sa interview sang Bombo Radyo kay Councilor Ong, iya ginpahayag nga hugot ang iya desisyon, kag bisan sa idalom sini ang mga opisyales sang barangay nga involved sa kaso, indi sia magbulig sa mga opisyal bangod sala gid ang mga gin-obra sang mga opisyales. Dugang man niya, wala sia sing ideya sa mga ginpang-obra sa mga nasambit nga mga opisyales. Madumduman nga base sa fact-finding and investigation team sang DSWD nga ginapangunahan ni Assistant Secretary Paul Ledesma nga ginpatigayon sang Nobyembre 24, hindi matapos ang tuig kag makilal-an ang mga involved nga mga opisyales. Gilayon naman nga nagwa ang inisyal nga lista sang ila pangalan kasunod sang pag-file sang kaso subong nga adlaw.
Kung ihambal sang ombudsman, suspended, i-suspend namon sila eh. Wala man lang may natag sa amon nga copy. Kung may mga complaint kami, patawag namon ang kapitan, no? Sa kay kabalo kung sino mga barangay naglintra to. Ang amon nga halin sa una, ang amon ginhambal sa kapitan, kung makasala kamo, kamo gid na iya matubang. Hindi kami mabulig sa inyo.